Habang papalapit ang Pasko, tumaas na naman ang naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Pinangangambahan pang magtutuloy-tuloy yan hanggang sa unang bahagi ng Enero. Nasa frontline ng balitang yan, si JC Cosico.
Mayat maya kung uminom ng maligamgam na tubig ang rider na si Marvin Moradillo. Ilang araw na raw kasi siyang inuubo at nananakit ang lalamunan. Alam ni Marvin na sintomas ito ng COVID-19 pero ayaw niyang magpa-check up sa ospital.
Sigurado naman ako kasi kumpleto naman ako sa bakuna.
Dito sa Rizal Medical Center sa Pasig, ang dating paisa-isa o halos walang COVID-19 admissions noong Nobyembre, ngayon umakyat na sa 4 hanggang 5 ang naa-admit araw-araw. Sa 54 na COVID-19 beds, halos kalahati na ang okupado. Mga mild cases naman daw yan.
That's significant, no? Kasi it does parang impact on the capacity of the hospital to accommodate COVID patients. If you think your symptoms are mild, you can just stay home. But if there is any increase in the severity, no, of what you are feeling, no, like kunwari you have difficulty breathing, that would be the time that you will need to consult a healthcare facility.
Sa buong Pilipinas mula December 12 hanggang 18, 2,725 ang bagong kaso ng COVID-19. Katumbas yan ng halos 400 kaso araw-araw na 50% mas mataas sa sinundang linggo. Pero sabi ni infectious disease expert Dr. Rontgene Solante, posibleng underreported pa ang mga kaso.
Ibig sabihin, hindi yan ang tunay na totoong mga kaso na naitala natin, no? Because only a few people now are testing.
Ngayong Disyembre at sa unang bahagi ng Enero, asahan na raw ang pagtaas sa mga kaso, lalo't kabi-kabila ang mga pagtitipon. Idagdag pa dyan ang humihinang bisa ng bakuna at mga mas nakakahawang COVID-19 variants. Pero tiwala si Solante na hindi pa rin mapupuno ang mga ospital.
Maybe there will be hospitalized because of pneumonia and because of other respiratory infections, but I don't see the scenario na mapupuno ang mga hospital to the point na yung iba hindi na makapasok.
Di rin daw niya nakikita kailangang i-require ulit ang pagsusuot ng face mask. Pero para iwas hawaan ngayong holiday season, ugaliin ang pagsusuot niyan kung may sintomas. May payo din siya sa mga mapapasabak sa videoke, lalo't likas sa mga Pinoy ang pagkahilig dito.
Pakantahin mo na, importante naman na mag-enjoy kayo, pero dapat yung mga kumakanta, make sure na medyo may distance doon sa mga tao na hindi ganun kalapit. Make also a very good ventilations doon sa mga indoor na mga activities ninyo para naman lessen ang transmission.
Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.